Ibig sabihin po nito na parang bang kasama sa investigasyon ng D O J sina Atong Ang at saka Gretchen Barretto po ba?
Eh, mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as uh, suspects.
How soon daw po ma-file ng formal case si Atong at si Gretchen Barretto given na napangalanan na po sila as mga suspects?
Sooner than later. It will happen. Um, i-evaluate yan ng, ng, ano, ng fiscals, ang ating uh, uh, group of fiscals who will be assigned to evaluate all the evidence so that we will know what cases to file properly. Kasi syempre, may specific cases yan na kinakailangan uh, magkaroon ng elements ng crime na pwede namin i-prove as prosecutors.
So sir, nagki-case build up na tayo kay Atong Ang and Gretchen Barretto.
Oh yes, yes, we've been doing this. Uh, ano lang talaga, mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon. At sinasabi ko nga, uh, we are here holding the faith. Kasi ang tingin namin talaga rito, isa lang naman nakakampi namin dito, taong bayan. Ang taong bayan ng Republika ang kakampi natin dito na gustong magkaroon ng katahimikan tungkol sa kasong ito.
Sir, possible na na maging state witness si Gretchen?
Alias.
Of course, of course, it's always possible. Yung mga necessary, yung mga mga ganyan testimony na kailangan-kailangan, usually yan na dinidischarge as state witnesses.
Sir, itong si Gretchen Barretto and Atong Ang, sila rin yung pinangalanan sa inyo nung prior na nililip before this
Well, there's uh, there there are there are stories about that that we are validating right now. Uh, meron pa kaming mga bina-validate na information tungkol dito.
Meron din siya, sir, pinangalanan daw na allegedly vice mayor.
Actually, there are twenty people uh, in the alpha list. Ang tinatawag na alpha list, yun yung alpha group ng uh, ng uh, e-sabong. The, the alpha group is the, the main group that uh, run the show at e-sabong.
Sir, ibig sabihin po nito na parang bang kasama sa investigasyon ng D O J sina Atong Ang at saka Gretchen Barretto po ba?
Eh, mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as uh, suspects.
Sarge, ano naman po uh, reaction po naman po natin? Kanina sinasabi ng kampo ni Atong Ang na itong si alias Totoy daw po ay walang kredibilidad.
Alam niyo, kakargahan kayo ng mga yan. P R job yan eh. Kaya nga, I would rather not discuss it. Kasi nga, kakargahan kayo niyan para magkaroon ng slant na story nyo in their favor. Eh, tandaan nyo, ang, ang trabahong ito, gusto natin, totoo lang. Hindi yung karga nila. Eh, karga ng karga yan eh. Kakargahan kayo.
Sir,
Sec, nag-usap na kayo ni Chief Justice tungkol dito?
Hindi ba? Uh, very soon. Very soon.
sir, may lumutang sa Facebook na nagpakilala ng mga dating security guard ng Manila Arena. Napanood niyo na po to?
Uh, alam na, alam ko na yan. Yan yung mga kasama niya suspects.
Mm.
Kasama ni alias Totoy na suspects yan. Uh, who are still under the wing of the principal. Eh, ganun talaga yan. Parang, parang ano yung tawag namin dyan. Sa, sa journalist, tawag din natin dyan. Hito tactics. Di ba? Palalabuin mo yung tubig para wala makita.